I believer, I believer, La Poca de Grasa, welcome to Pueblo por la Playa.
For la playa! Hola!
Magkakaalaman na kung kaninong itlog ba ang buo at lulutang-lutang dito sa transparent cylinder natin.
Siyempre, ang itlog ko ang bida dyan.
Pwede, wag mo na bilangin ang mga itlog habang di pa nababasag.
Oy, tama na ang satsat. Lilinawin ko lang ah, hindi to payabangan.
Oh?
Ito'y isang experiment na talagang pinagtanong-tanong at pinag-isipan. Kung ang itlog ba, particular na ang yolk o ang kanyang dilaw ay buo pa rin kapag inihalo natin sa tubig.
Basta sa mga experience ko sa cooking, nababasag talaga ang mga itlog.
As in, kalat na kalat talaga ang dilaw. Lalo na kung scrambled egg ang trip kong lutuin.
Well, ako rin naman hindi ko ma-perfect ang sunny side up pag nagluluto ako. Kaya nandito tayo ngayon para malaman natin kung kahit dito man lang sa experiment natin ay makabuo tayo ng egg yolk.
Ooh.
Kaya handa na ba kayo sa ating egg experiment? Exciting to!
Ready na kami!
Ready, guys?
Ready! Ready,
Okay!
Ready!
ready.
Sabay-sabay na nating basagin ang mga itlog natin. Tapos dahan-dahan nating ihulog dito sa transparent container.
Okay.
Okay.
Okay, start na natin.
Mabibiyak ko ito eh. Ayan na, sinasabi ko.
Tumatalsik.
Oo eh.
Ay!
Ay!
Wow!
Ito na buo!
Wow! Wow!
Wow!
Ah, galing!
Sige! Ako naman!
Okay.
Sige, paano ba ito?
<laughs>
Wow!
Wow!
Ah!
<laughs>
Ang galing ah! Hindi nabasag! Parang mga ping pong balls lang oh!
Ang galing! Guys, ang ganda nga nila tignan. Posible palang hindi mabasag yung dilaw ng egg. At alam niyo ba kung bakit?
Bakit?
Bakit? Bakit?
Ganito lang yan, guys. Kasi yung egg yolk, itinuturing niyang isang apolar substance.
Apple air!
Apolar?
Ano yun?
Ano yun? Substance? Parang yung sa chemistry ba yun?
Correct! That's right!
May alam ka pala?
Ha? Ako ba?
<laughs> Isa siyang apolar substance. Kita mo nga, di ba, hindi siya nadidissolve sa water at nagpa-float lang siya, dun lang siya sa ilalim.
Oo.
Kasi nagtataglay lang sila ng smaller density, kaya yung dilaw na itlog, buo pa rin at lumulutang sa ilalim.
Ah! Kaya pala! Di ba nga yung oil o langis, kapag nasa tubig, nakalutang lang din at talagang di sila naghahalo. May apple air substance pala yun!
Ayos!
Ayos ah!
Yes!
Oo, excellent experiment, di ba?
Excellent experiment!
Possible pala! I believe!